Good P M mga kabosing. So, andito na naman tayo sa bukid mga kabosing. Magandang magandang hapon mga kabosing. So yan mga kabosing, tapos na ang anihan dito sa amin. Dito sa bayan ng Luna, Isabela. Halos wala nang palay mga kabosing. Yan mga kabosing ay meron ng tanim na monggo mga kabosing. Malalaki na yan, yan po sila mga kabosing, yung mga tanim na monggo. Every dry crop. Yan mga kabosing, tinataniman namin ng mga monggo yan mga kabosing. After forty-five days, pwede nang anihin. Yan, mala-, malawak na bukirin mga kabosing hanggang dun sa dulo. Yan mga kabosing. So mga kabosing, tapos na ang anihan dito sa amin, dito sa bayan ng Luna. Yan mga kabosing. So mga kabosing, wala na ring tubig itong irrigation system natin. Wala nang dumadaloy na tubig para sa patubig sa mga bukirin dito sa Isabela o dito sa amin mga kabosing. Yan mga kabosing, wala nang dumadaloy na tubig dahil isinara na sa dam. Dahil tapos na ang anihan dito sa amin. Yan mga kabosing, malawak na bukirin. Hanggang doon sa dulo mga kabosing, panay bukid yan mga kabosing. Lahat yan mga kabosing ay merong tanim na monggo. Lahat yan. Yan mga kabosing. Ito pala yung mga kabosing yung tanim nating monggo mga kabosing. Malalaki na. Yan mga kabosing. Malalaki na yung ating monggo. Or balatong sa tinatawag na Ilocano. Yan, malalaki na sila. Yan mga kabosing. Lahat yan may tanim na monggo. Yan mga kabosing.
Wala nang dumadaloy na tubig mga kabosing. Pasyal nga tayo doon. Halika Paul. Yan pala si Paul. Halika na Paul. Iniwan namin yung aming tricycle. Punta tayo doon Paul. Tingnan natin yung tanim nating monggo.
Ay, yung silalim mabati ako.
Oo. Halika, doon tayo.
Sige!
Dito sa probinsya mga kabosing. Maulap na panahon ngayon. Umuulan kaninang umaga. As for good for sa ating mga pananim na monggo. Kailangan din ng ulan. Paminsan-minsan lang mga kabosing. Dito ay, andito tayo sa irrigated system. Lalakad mga kabosing. <clears throat> Wala nang tubig.
Basta lang kayo nga.
Ubos na tubig.
Parang wala sa nga.
Namasyal lang kami dito sa bukid mga kabosing. So tara na guys. Tara na mga kabosing, uwi na. Tapos na ang anihan. Hinihintay na naman ang anihan ng monggo.
Ang hindi mo sa tubig.
Mga third week of May, pwede nang anihan siguro to. Monggo.
Kasi natalo, na may todo. Wala na.
So guys, uwi na tayo guys.
Wow, kado. Wow.
Oh, sakay na Paul. Gana.
Bye-bye.
Bye-bye ka mo.
Thanks for watching.
Bye-bye ka mo.
Bye-bye.
Oh, sakay ka na Paul. Sige, buksan mo. Oh, buksan? Hmm. Yan na si Paul, sumakay na. Uwi na si Paul. Bye-bye ka Paul.
Bye-bye.
See you, thank you for watching mga kabosing.